Magandang morning sa inyo lahat mga kabred. Ito mga kabred, maglathala tayo sa pamamagitan ng uh, premiere videos para sa linggong ito mga kabred. So ito mga kabred, oh, ang ating kasalukuyang sitwasyon mga kabred sa ating mga alagang manok. Mga kabred, samahan niyo ako isang araw na naman kung ano ang ginawa natin ngayon mga kabred. Ilathala natin at uh, mag-sharing tayo ng mga idea natin all about sa pag-aalaga ng ating mga manok mga kabred. Let's go mga kabred, mag-intro muna tayo.
Magandang araw sa inyong lahat mga kabred. Ito, panibagong paglalathala naman ng uh, daily update, daily upgrade, daily uh, mikos-mikos sa ating munting backyard ng pag-aalaga ng manok mga kabred. So ito makikita nyo mga kabred, oh, mag-pre-prepare tayo ng scratching fence na may magandang apakan mga kabred para sa ating mga alagang manok na namamalo or nagiging man-hater mga kabred. Kailangan natin sila bigyan ng panahon mga kabred na maging uh, komportable sila at mawala ang kanilang behavior na pamamalo mga kabred. So ang ginagawa ng isang G P C backyard mga kabred, nilalagay ko siya sa malapit sa akin para one step, two step, himas. Pahinga ng uh, ten minutes, himas. Himas lang ng himas. Para yung uh, isip nila is, ay, lagi akong hinahawakan nito. O, hindi na nga ako mag-ano nito, mga. Hindi ko na nga ito pahirapan na nilalang na ito mga kapatid kasi uh, mabait sa akin, hinihimas ako.
Kapal ng mukha mo!
O, ganun ang mga kailangan natin ilagay sa mindset ng ating mga alaga mga kapatid. Kahit po uh, gagaram, gagarampot, maliit lang ang mga pag-iisip ng mga yan mga kapatid, tayo pa rin ang uh, masusunod kung paano natin sila palalakihin at paano natin sila magiging sila mga kapatid para sa atin. So ayan, makikita nyo, dahil may manok tayong uh, alaga, uh, animals ang may video natin, ang video natin ay may animals mga kapatid. Disclaimer lang, there were no animals that were harmed during the making of this video. This video is for viewing, breeding, and sharing purposes only. I was just trying to share my knowledge on how I raise my chickens and fowls in my small backyard mga kapatid. Let's go! Let's go and let's go mga kapatid.
Alright!
So ayan, makikita nyo ang uh, naka, ano dyan, naka-assign dyan na dalawa, ang ating parehas na mamalong tornado hatch mga kapatid.
Damn!
So itong uh, nasa kanan is yung ating third batch nung nakaraang taon. At yung sa kaliwa naman is yung first batch nung nakaraang taon din. So mag-aano na sila, running to two years old na yung mga yan mga kapatid. So uh, yung sa kanan is straight comb na brown red mga kapatid.
<laughs> Yeah, boy.
Tapos yung sa kaliwa naman is P-comb yan. So si P-comb, sobrang laki ng palong niya, kaya binawasan natin kasi baka mabulag. Kasi nakatakip na po sa kanyang kanang mata ang kanyang palong. So hinabol natin yan na i-clip para tumayo yung kanyang palong para hindi maano yung ulo niya. Kaso sobrang laki ng palong niya. Mabigat sa kanyang ulo ang palong na na tumubo sa kanyang ulo. So binawasan natin siya para maging komportable ang paningin ng ating mga alaga, para ma-maintain natin ang uh, tamang healthiness nila. Kasi kung malaki yung nakapatong sa ulo mga kabreed, antimano yung physical movement mo rin apektado.
Hindi totoo yan.
Pati yung eyesight mo. Kasi nakatakip nga eh. Eh parang Captain Hook ka dyan eh. So ayun o mga kabreed, makikita nyo lagi tayong nakatingin sa kanila, lagi tayong uh, nakatutok. And then yan ang ginagawa ko. Hindi ko pinapakita lahat mga kabreed yung paghimas-himas kasi uh, syempre may something tayong uh, nababiolate sa mga ganyan mga kabreed. So siyempre si Lolo Whitey, respect pa rin tayo dyan sa mga rules niya. So iyan mga kabreed, oh, pinapakita ko lang sa inyo ang nagiging kalagayan ng ating mga alaga sa paraan ng uh, G P C Backyard na pagpapaigi uh, ng kanilang uh, healthiness, pagpapa-scratching pain, pagpapa-exercise, pagpapalakad-lakad, and pagmumonitor sa kanila
Nice.
kung ano ba talaga ang kailangan natin, hanggang kailan tayo magaganito mga kapatid. So ayan o mga kapatid, so habang nandyan yan mga kapatid, may ginawa tayo. May ginawa tayo nga um, another task mga kapatid. So multitask tayo, may ginawa tayo mga kapatid. Tara, samahan niyo ako. Let's go mga kapatid.
Alright.
Kaya tayo na nga po dahil uh, maulan, uh, matagiti, mabasa, ma-moisture ang ating paligid mga kapatid. Naga-monitor tayo, hindi lang dun sa dalawa. Ikot-ikot tayo monitoring sa kung ano ang uh, maigi-iging kalag- uh, gawin natin sa ganitong kalagayan na ulan doon, ulan dito. Ano na tayo mga kabrid, masa-masa na tayo lagi dito mga kabrid sa ating area mga kabrid. So ang ginawa ko mga kabrid, maglinis na lang ako ng mga chicken pots ng ating mga alaga manok. So bababa tayo dun sa ilog mga kabrid at doon tayo magmimikos-mikos para linisin ang ating mga lagayan ng pagkain ng ating mga tandang mga kabrid. So let's go!
At ito na nga po mga kabreed, ito na nga po, andito na po tayo. Samahan nyo na ako, tuloy nyo na ako magsamahan dito po sa bukal. Sa bukal, dalawang pirasong bukal po dito sa baba po mismo ng aking backyard mga kabreed. So mostly dito ako minsan naliligo. Dito po ako naglilinis ng mga kagaya niya, no? Pakainan ng ating mga alagang manok mga kabreed. Dito rin po ako nagbabanlaw minsan, nag, uh, nagpupukpok ng mga ano ba, yung mga basahan na sobrang dumi. Dito ko sila winawash outan mga kabreed. So yung mga basahan na apakan, mga punasan, yung mga matitinding ano na, mga ano na high level na ng mga ano, something something mga kabreed, dito ko sila inaayos. So ayun, oh, makikita nyo ang uh, patuka natin mga mga kabreed is pabilog. Yan po ay uh, nakadesignate lang po sa mga alagang manok natin na ang palong po ay straight comb. Ang purpose po ng pabilog na patukaan na yan para po hindi tumatama ang kanilang malaking palong dun sa tinutuka nilang pagkain mga kabreed.
Di gaya nung sa iba natin, yung galing sa mga in-order natin sa online, mga rectangular na mga patukaan, tumatama po yung palak-palong nilang malalaki. Doon mismo habang sila kumakain ng uh, kanilang pagkain na sinuserve natin mga kabreed. So uh, mayroon tayong nakadesignate na patukaan para sa mga straight comb and then P-comb mga kabreed. So dahil nagpungos na tayo, nagbawas na tayo, nag-ayos na tayo, nag-repair tayo ng kanilang mga palong mga kabreed, hindi na ito masyadong magamit. Pero tinatabi ko at nilinisan natin dahil dito tayo magmi-mixture ng mga uh, personal nating uh, kombinasyon ng mga multivitamins kabreed, mga syrups dito natin hinahalo, mga red cell, mga ganun mga kabreed. At syempre naman mga kabreed, uh, kailangan natin na uh, i-maintain ang uh, hygiene ng ating mga alagang manok. Kasama po ito sa mga prosesong ganun para ma one hundred percent natin o para sa atin maging at maayos ang pag-aalaga natin, ang pagiging malinis sa ating mga pakainan ng mga manok mga kabreed. So tara, samahan niyo ako. Bumalik na tayo doon ulit sa ating uh, ginagawang pag-viewing and uh, pag-monitoring sa ating dalawang espesyal na nakalagak na may uh, mataas na antas ng uh, pamamalo or uh, ano ba, yung uh, pananakit sa ating mga breeder mga kabreed. At ayan mga kabreed, oh, uh, tinitingnan ko mga kabreed sa pana, pagkakataong ito ang uh, kanilang movement, kung tama ba ang kanilang uh, physical na anyo sa edad nila, laki ng pangangatawan sa edad nila at yung uh, postura nila. Uh, kung kailangan pa ba natin silang paigihin or okay na to. Ang uh, importante mga kabreed, lagi lang natin itong mahimas kasi pag ito napabayaan mga kabreed, yung tipo nga napapakain mo lang, hindi mo nahahawakan mga kabreed, ayun mga kabreed, pag hawak mo mga kabreed, mayroon ka na nga, mabibigyan ka talaga ng uh, maganda-gandang bigayan.
Ah?
Yung mga bigayan mga kabreed na talagang gigising. Gigising sa mga natutulog mong mga ugat-ugat dyan mga kabreed. Talagang magugulat ka paminsan-minsan dahil syempre mga kabreed, may kalakasan din ang uh, pagmasahe sa'yo ng iyong alaga mga kabreed. Ganun lang. Kaya ayoko nga hanggat kaya pa nating ma, ano, masolusyonan ng mga ganong pagkakataon, ganong behavior ng ating mga alaga, ito ang ginagawa natin. Talagang nag-i-special treatment tayo sa kanila. So siguro mga uh, twenty times, thirty times tayong gaganyan. Hahawak, baba, hawak, baba, himas, hawak, baba, tingin sa mukha. Uh, mamasahin niyo mga kabreed, mamasahin niyo po ang kanilang mga tenga mga kabreed para yung uh, ano nila is ma-relax, mawala yung focus nila dun sa pag uh, pagtuka sa iyong mga kamay mga kabreed. So ayan mga kabreed, oh. Lagi lang natin titingnan ang ating mga alaga sa ganitong pagkakataon mga kabreed, lalo na pag mayroon tayong uh, uh, ginagawa sa kanila. Uh, kasi makikita natin yung uh, epekto ng ginagawa natin sa kanila, ng uh, halimbawa improvement na sinasabi. So mamaya himas na naman ganito, hindi ko lang ipapakita mga kabreed masyado kasi ibang ano to, ibang uh, special nga siya, yung tipo nga kailangan hawak-hawakan, kailangan kasi para paglapit natin, malalaman kasi natin pag namamalo ang manok pag magpapakain na tayo. Yung tipong paglagay mo lang ng pagkain, Pagbigay mo sa kanya ng pagkain, bibigyan ka rin kabreed. So, uh, magbibigayan kayong dalawa. So sana sa pagpakain mga kabreed, tayo din kasi ang sasapay sa kapabayaan natin sa ating mga alaga. Pag napabayaan natin sila, hindi natin sila nabibigyan ng atensyon, siya lang gagawa ng paraan para bigyan mo siya ng atensyon. Talaga nga gugulatin ka nila. So uh, ito mga kabreed, oh, tuloy lang. Maraming salamat sa patuloy na pagsabay dyan sa mga nananatili sa ating frame, sa mga kaibigan na nagbabakas-bakas at kumakaway-kaway sa ating team. Maraming salamat po. Sana po ay uh, huwag kayong magsawa sa aking unting paglalathala ng mga video, ang pang-araw-araw na pangyayari at buhay ng isang backyard breeder na si G P C Backyard. At sa lahat dyan na patuloy na uh, nandyan para suportahan kami, kami mag-asawa mga kabreed. Maraming salamat po sa inyo. Sana tuloy-tuloy lang at sana po huwag po kayo magsawa. Hayaan nyo, uh, pagdating ng uh, kaluwagan or something na medyo i-bless pa tayo, i-bless pa kami or something na may dumating na blessing mga kabreed, gagawa din kami ng paraan para maibalik namin ang mga sakripisyo at oras na binibigay nyo sa amin mga kapatid. So tuloy-tuloy lang po. Maraming salamat sa inyong lahat dyan. Um, shout out pala sa ating mga, syempre, yung mga supporters natin sa ating mga mag, mga, mga manok, si Sir Alvin Nival mga kabreed. Alvin Nival po. Tapos si Sir Lakwacherong Ilocano mga kabreed. Maraming thank you sir sa patuloy na pag-support sa akin bilang isang uh, walang kamuwang-muwang, walang kaalam-alam, walang ka isos mga kabreed. Uh, talagang explorer, exploring pa lang talaga tayo sa pag-aalaga ng manok pag uh, gaganito sa buhay natin mga kabreed. So maraming thank you. Sana po mga kabreed, uh, lagi lang kayong nandyan. Uh, ang ating team, kami lamang ni Ma'am, ni Ma'am Gabs Mix Vlog ay patuloy lang sa kung ano lang ang kakayanan namin. Hindi kami yung tipong uh, talagang uh, magpapagandahan ng vids. Tamang sharing lang sa daily life namin kasi wala rin talaga. Hindi naman kami yung tipong mga ano, mga very marurunong or uh, magagaling sa pag-i-edit mga kabreed, or pagka may, may mga panahon para sa ganyan. Mga, mga pamilyado kaming tao, trabaho first, family first before yung ating uh, Y T mga kabreed. Yun lang, third priority natin almost ang pag-Y T mga kabreed. So uh, enjoy lang kung ano lang ang kakayanan namin. Masaya naman kami mga kabreed sa mga ginagawa nyo or pag-sharing ninyo. Uh, na-inspire kami sa iba, na i-inspire na kami at na-challenge din kami dun sa iba na uy, mas ano pa tayo dun, mas mas uh, gagawa tayo ng gano'n at uh, gagalingan pa natin, ga, mag, maaaring gagawa din tayo ng ganyan pero medyo ito-twist natin ng unti, mga ganun ba, mga idea uh, sa pakikipagdikitan uh, natin nakakuha tayo ng mga idea. Yung inggit at uh, sama ng loob or uh, something like that na mga negative, given yan sa atin, sa isip natin pumapasok yan, pero wag nyo na wag nyo i-entertain yung mga negative. Pag medyo napapangitan ka sa akin, wag mong ilabas yan mga kabreed, dahil uh, Hindi ako ang may diferensya niyan. Given kasi yan sa mukha ko. Kayo yung, uh, yung mga nag, uh, yung mga hindi nakatiis sa inis sa mukha nating pangit mga kabreed, sila yung may diferensya. Yun lang yun. Kung sino yung uh, unang tutupi, sila yung may diferensya mga kabreed. So enjoy lang. Kung uh, ano ka man yan, tanggap namin yan bilang isang kasama. So uh, kung naiinis kami minsan, hanggang doon lang yon. Hindi kami kailangan mag-ano kasi malawak dapat ang pang-unawa mo sa pag-Y T. Malawak dapat ang pag, uh, pagpapasensya mo sa mga ganit sa mga ta- ibang tao mga kabreed, dahil may mga something ka rin na hindi na rin, hindi rin sila comfortable mga kabreed. So hanggang dito na lang mga kabreed. Maraming thank you po, and then hopefully po mga kabreed, lagi kayong nasa maayos na kalagayan. Thank you po.